Tayo guys, sa mga amigos, sa uh, ayusin na natin tong kotse na to. Masubukan natin paandarin. Uh, scan natin, pagkatapos tingnan natin kung ano magagawa natin dito. Tapos ito, tsaka yung every natin. Ayan, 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 ini-scan niya na. Ano kaya lalabas dito sa scan na to? Nang Brad! Nasa ano ka na, Brad? Nasa YouTube ka na. Ayan, may dala siyang scanner.
Anong brand to?
Suzuki Every.
Suzuki. Every. twenty sixteen model. Sa Japan. Tapos nung nasira na, pinadala na din sa Pilipinas. Ako naman nakabili.
Hmm.
Eh, ito gamit ng mga anak ko pang ministry eh.
Knock sensor.
Ito nga. Nakita oh, knock sensor.
Galing mo, nakikita.
Ayan. Magkano to O B D mo? Iwan mo to sa akin, di ba? Sabi mo.
Sige. Nasaan, nasaan yung knock sensor?
Ito, hindi ba yan?
Hindi.
Yeah. Mainam talaga pag meron kang scanner eh. Paano na lang kung walang scanner? Saka poging gagawa. Ano yung poging gagawa eh?
Ito kasi nakalimutan namin.
Hmm.
Kasi nagpapalit na kami ng mga gamit.
Basta titiisin nyo lang yung tagal ng dating niya. Pero darating yan. Antayin nyo lang.
Noy, kunin mo nga yung... Pili ka nito. Marami tayong uubusin ng pyesa.
So yun yung pinakamahalaga, yung ano, contact cleaner na yan. Yan, ito kasi yung scanner na to. Ito yung ibibigay sa akin nitong ano to eh.
Bibigay ba sa'yo?
Oo, sinabi niya.
Wow.
Iwan niya na raw sa akin.
Anong makina na ito? Ang knock sensor, it's either nakalagay sa block, sa intake manifold.
So yung knock sensor daw, yan ay nakakabit ko sa intake manifold or sa block.
Dinadala ko nga sa assembly yun, yung kulay puti. Nabenta ko yun kasi nga, gusto ng asawa ko, four by four daw. Eh, di ka ako four by four.
Ngayon, four by four din yan, no?
Ito ko to. Oo. Crossover na yan.
Ha?
Ano, G?
Crossover na.
May ano nga dyan, ano eh. Sep.
Oh.
May traction control.
Yan.
Oo.
Ay, maganda.
Pagka tinatamad ka na magpapadyak, meron nga eh. Scan mo rin mamaya yan, ah.
Oo.
Ito nga, kinuha na yung knock sensor. Ayan na, nililinis na niya. Oh.
Pag kailangan nyo magpagawa, ito, mabait to. Mabait tong taong to.
Antay mo lang.
Antayin mo lang. Wag, pag sinabi niyang alas otso, mga alas onse, darating na yan. Basta ano lang, magtsatsaga ka lang magantay. Pero darating siya.
Anong makina nito? Suzuki, anong spelling every?
Yun, every. Ano, ah,
Every.
Every. Ah, every talaga.
E V E R Y.
uh, R O six na to. R O six. Hindi siya K six A.
Aros.
R O six.
Hmm.
Yung latest, yung bagong ano. Siya yung unang lumabas.
Dito naman kami sa may accent. Hmm. Mag-i-scan naman kami ngayon.
Hindi ko na kaya nabuksan ko sa akin eh. Dahil yung ilog, gumagano rin.
Sige.
So, mag-i-scan naman kami dito.
Okay.
Ayan.
Bina-upload ka pa ni...
Mahusay ito pagka gusto nyo kontakin.
Huwag mo nang huwag mo nang ituloy.
Napakadali yung kausap to. Nag-i-scan tayo ng ano.
Ay, tignan mo. May titignan lang ako sa
Ayan.
Trabaho. Hindi. Eh...
So,
Hello?
Online.
check tayo ng mga ano.
Nay, patayin mo muna yung susi, Nay.
So, ayan ah. Susi. Ganun pala yun. Pag wala yung E C U naka-disconnect, hindi mo may scan. Tama ba, Zep?
Yes, sir.
Oh.
Fail, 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 fail! <laughs> Puro fail!
Yeah. Kasi di ba, uh, ang ini-scan dyan yung E C U.
Wala na.
Kamote, walang ano, error, oh.
Sorry ko sa dating may-ari niya.
Walang?
Walang error.
Walang error?
Wala.
Walang error yung E C U.
So, ibig sabihin,
Foods. So, kailangan lang natin linisin.
so, wala raw error ito. So, stack up lang yung ano, starter.
Bababa natin starter.
Oh, so, yun nga. So, itong coaching to, wala raw error sa scan. Goods lahat. So, ibig sabihin, eh, starter.
Alala.
Walang error daw sa ano eh, sa scan eh. In-scan.
Eh, ano yung sinabi ni... Na, yung puting usok? Wala, ano yun eh, tubig kasi yun, tubig.
Mawawala yun.
Na nandun sa...
Ganda na.
It's eh.
Video.
May, may video kami. Tapos, binaklas ko yung ano, yung...
Kasi mo yung tangke.
Hindi, binaklas na namin, sinimot na namin yung tangke.
Eh,
Tapos, nagpatulo na rin kami dito, may nakuha pa kami nila Dasiel. Nakuha na niya.
lason yan.
Kukunin ko yung W D forty ko ha.
Ayun. So, yun mga kamigo, ano ito eh, nag-stack up na sa loob, kaya hindi kayang ipaikutin ng starter.
Meron pa ba laman yun? Meron pa yun!
Andun. Pa?
Wala na.
Hindi ka pa ba?
Ito stock up, kaya natin binuksan. No? Ngayon, tingnan nyo. Yan na, oh. Umiikot na siya. Nag-stock up ito dahil doon sa pagkakababad, di kagad natanggal. Pero ngayon na, ayan na po siya. Ngayon kung naaalala nyo, nakaraang ano yan, nung pinapahirap na namin, ayaw mag-redondo uh, kasi stock up. So ngayon okay na. Very good. That's good. So, ito na po, mga amigo, balik na po natin sa... So napaikot na kanina yung ating uh, main drive, kaya hindi na kailangan i-top overhaul.
Tapos ang ginawa ko doon,
So susubukan ngayon i-fire up ito kung iikot ngayon yung starter.
ako na yung ano, nagtindihan tas
Oo. Crack lang. Mamaya mo na start.
Tinatapakan din yung clutch niyan. Na, di ba?
Oo, tinatapakan yung clutch.
Bakit? Baka naka-alarm.
Ganyan talaga, umiilaw talaga.
Hindi nga namin alam eh.
Hindi ito, bago start.
Hindi.
Isara nga natin dito sa gitna.
Tanggal yung ano, hindi kaya? Yung sa stereo.
Natin.
O meron lang hindi nakakabit doon.
Ano yung nakakabit ba? Aircon lang yun.
Hindi, meron ditong nakabaklas.
Kanina, pumitik na yung starter, di ba? Nawala ulit.
Ano na?
Eh, dumating pa ngayon ah.
So amigo, napaandar na natin. Maganda na siya.
Ito ang mahalata oh. Ito.
Pero makakita ng battery.
Pero maandar kasi yung
Hmm.
Teka, scan ko lang muna ulit.
Pero parang ano to eh, hindi niya na-charge ng gusto eh, di ba?
So, so napaandar na, medyo maingay lang. Kasi nga nababad sa baha. So, siguro mga bearing na lang ito. Kaya mga amigo, change oil na kami. Uh, binaba na namin, pinandar namin kanina ng ilang minuto. Tapos ito na ulit. Ah, palit na kami ng langis. So ayan yung naging langis niya, oh.
Pa. Meron pa, ga, ga, gapalito pa, kapalito.
Ayan, oh. Ayan.
Ha? Meron pa.
So pinandar namin yan ng mga five minutes kanina.
Meron pa?
Nagpa-activate kasi kanina, nakita ko eh.
Nung mapahirap. Umandar na siya. Ayan.
So, change oil na ulit. Then, paanda rin ulit. Ito na.
Hindi pa flashing ko yan. Hindi na po. Hindi na po.
Umanda na siya. Medyo maingay lang dahil nga galing sa baha. Pero okay lang. So, mga bearing-bearing na lang yan. So, walang nakalagay error. Clean na lahat.
Yes,
Mga amigo. So, kaya na to, bearing na lang.
Yan!
Magagamit na ito. Yan na, mga amigo.
Oh, kaya makulit ng pambira mo.
Ready na yan, no? Ready, ready na. Ano, andun na. Andiyan yung isa, no?